Hey guys! Welcome back sa Today with Jaze. And for today's episode, experiment to. Uh, recently, may nakita kasi akong vlog sa YouTube about makeup. And sa mga nakakilala talaga sa akin, hindi ako marunong mag-makeup kasi hindi talaga ako nag-makeup. So, of my thirty-eight years of existence, <laughs> hindi pa ako marunong yan. Nami-make-upan lang ako kapag may party, pag may mga okasyon, ganyan. So, yung face ko ngayon, guys, as you can see, mm, mm, may mga dark spot, dark spot pa yan, guys. Mm. So, ito talaga yung bare face ko, as in. And by the way, walang filter ang video ko, guys, ha. Minsan kasi may nagtatanong na kung may filter ba daw sa face ko. Talagang wala, guys. Ito talaga yon. Ito talaga yung face ko, guys. <laughs> So, ngayon, let's start. So, I have a guide here. <laughs> Kasi binalikan ko kanina yung video and nilista ko na. Nilista? Tama na ba yung Tagalog, no? So, nilist ko ba yung mga pagkasunod-sunod? Oh my gosh. So, hindi ko alam kung anong magiging result nito, guys. Pero, let's try. Sige. Mag-start daw tayo sa foundation. Good luck. Ayan. Maliit lang talaga siya. And dun sa napanood kong vlog, hindi niya, hindi entire face. Ang nilagyan niya is yung may mga dark spot lang. Oh my gosh, ito na guys. We are starting. Ayan, maglagay na lang din tayo sa kabilang face. Wala, nadaghanan. Patay. Ayan, marami akong mga ano dito guys. Mm. San pa ba? Hala, kadagha. Parang naramihan ko to guys. Ayan. Tapos, i-blend lang. Char! Blend! <laughs> I-blend lang natin siya sa ganito. Hindi ko alam ano bang pangalan nito. Basta siya, ganyan. Foam lang? Foam ba to? Ayan. Sponge pala. Okay, thank you, babe. Ayan. So, baka ganito lang ang pag-blend. Kasi ginanyan-ganyan lang niya. Sana tama itong ginagawa ko, guys. Ayan. Ayan. Nag, nag-even na ba? <laughs> So, naglalagay na ako ng foundation, guys. Ha? Bali, mali ba? <laughs> Bali?
Ba
Ito pala? Ay, nako! Baliktad pala daw, guys.
Reset.
Hindi! Ito na lang.
kay bi, kasi kasi yan panggamit kong i-stand lang while you're doing your other makeup.
Pangangatawan ko na. Kasi what? Ah. What do you mean stand?
Like while you're doing your eyeshadow, you put it down over here
Lalagay mo lang.
Ah, okay.
so it will stand ra.
Okay, sige na lang. Sorry na lang, guys. Ito na lang, guys. Wala na eh. Nakastart na tayo, guys eh. <laughs> May mga audience ako dito actually, guys. So, anyway, yeah, I think working naman.
Okay naman. Kay nindot, yeah, nindot man gud imong skin.
Oh, it works naman. Yeah, thank you, love. So, we're done with the foundation. Ang sabi dito sa lista ko, by the way, guys, my foundation is from Focallure Skin Evolution. Ilalagay ko din siya sa description. Lahat to, guys, kinuha, ginaya ko lang dun sa napanood kong, ano, napanood kong vlog. So, next is the uh, G R W M. I think this is Get Ready With Me product na para siyang contour, face contour or something. So, this is how it looks like. Ayan. Ha? Yeah. Concealer pala siya, guys. Okay. So, like, ganyan, guys. Ginanyan lang, niya lang, guys. Ganyan. Uh, kuha siya ng maliit din. Sa kabila naman. Tapos, dito, para ma-cover daw yung, ano, may mga blackheads, ganyan. Of course, marami ako niyan. And then, sa top. Okay. Tama ba to? Tama na siguro to, guys.
Hindi ko alam.
And then, i-blend niya lang using yung kamay niya. Using naman ng kamay ang nasa video. Oh my gosh, nadamihan ko siya. Oh no.
Ang sponge, da, para mo blend siya sa skin.
It should be the sponge.
Yes, the corner, the sharp corner. Para kay sa mga tight spaces mo.
This one? Oh, okay. Ayan, guys. Nilagay, nitrapo ko na lang dito. <laughs> Ni-wipe ko na lang. Okay na na. Uy, alam naman nila na Bisaya ako. Okay, like that.
Kita nag-blend.
Oh yeah, thank you, love. Okay, guys. So, we're done with the concealer. Okay, how was it so far? Hindi ko alam.
It looks good.
So, after that, nilalagay na din natin ang parang contour. Ah, ano to ganina?
That is concealer.
Concealer. Okay. So, yung contour naman, guys, ito siya.
That's para mo sharpen imong jawline o
Yes. That's right. Nasaan na yon? Ito, ang gamit natin ay, again, Focallure Face Contour. So, nilagay niya lang sa side ng cheekbone niya. Ay, paano ba gawin?
That's too high.
Ha?
Kay
Dito niya nilagay man. O, ah, ganyan ba?
ah, mm, dapat di siya over your cheekbone. Kay that's where you put your blush, yeah.
So, it's here. Yeah. Ito, ganyan. Ginanyan niya lang, guys. Nilagayan niya din dito yung mga sobra-sobra. Yung <laughs> isa, guys. Medyo naramihan natin, guys.
Where is
Ayan. Yeah. I, i, i ano na lang talaga natin. I, Blend or spread. Ayan. Mm. So, tapos na tayo sa contour.
Mm.
Mm. Sa side sa nose, ganyan na lang sa kamay niya, guys. I-follow na nako. Uy, kaya mas comfortable man ko. And then, nilagyan niya dito sa kilid. Pero sabi naman talaga niya na depende lang talaga sa ilong ang pagkaano.
Yeah, if you want it to become smaller.
Yeah, kaya baka kasi mas lumaki tong ilong ko, guys. Malaki pa naman tong ilong ko. Ang next natin is ang blush. Ang blush natin ay coming from Focallure pa rin siya, red wine. Okay. So sabi dito, dot lang yung ilagay natin and i using, oh, ni-blend niya using fingers lang, Jude.
Like here?
Here.
Oh.
Hala ka.
Sagdi.
And then here.
Ikaw. You. You do you.
Hala! Ano namang nangyari dito, eh? Sige, tapos, ginaga, ginanyan niya lang, ga. <laughs>
<laughs> You do you.
Oh my God! Ilagay sa nose. Oh, lagay natin dito sa nose.
Ah.
Then, ang sobra, ilagay din daw dito sa eyelids.
Di, di man ni clean girl.
Hala!
Ba!
<laughs> Yung mga audience ko, guys, nag-react na.
<laughs> Di man ni, di,
Nadamihan ko pala, guys.
Ba!
di man.
<laughs> Uy!
Hindi yan clean girl makeup.
Wait lang, good. Lagay ko na lang din dito.
Ano?
Ah, ayan. Ilagay ko na lang din para ma...
Hindi, hindi yan clean girl makeup.
Tingnan na lang natin ang result. Uy, hayaan nyo na lang ako.
If mag clean girl makeup ka, dapat naa sa kilid. Di sa corner.
Like here. Here, no?
Oh, sa corner.
Dapat dire, no?
That's why I told you to move pa. Kay, kung ibutang man gud nimo diri, when you blend it, maabot siya on the end of your eye kasi you need to blend.
Yeah. So, dapat dire dito, no? Dire.
Mm-mm.
Okay. First time man siya.
Ah, wala naman.
First time!
Nawala ra pa.
Ay, Ginoo ko. So, next time, maliit na lang pala yung ilalagay ko, guys.
Part two, ako mag-makeup niya.
<laughs> The part two, sige, si Venice.
Collab na lang mo.
Part
Yeah, mag, part two is mag-collab kami ni Venice kasi siya yung magme-makeup sa akin. Okay, and then next, isettle daw siya using powder. So, I have here from Says Lady.
Face lady, face, face lady.
Waterproof or contour. Ito, oh, ayan, ayan.
Wow.
Ayan, ito. Kuha lang tayo ng very small. Ito. Mm, small. Then, igaganyan lang natin, guys. Hindi talaga ako marunong gumamit ng brush. So, ano ba to, guys? <laughs> I'll use this na lang.
Yes!
Oh my gosh. Put sa forehead.
Yes! Yes! Yes.
Okay, kay magsingot man jud ta diri no, guys. And sa nose.
So, this is how kuno to kanang ma-preserve ang atong ma-preserve yung makeup natin guys, sabi dun sa video. So, maglalagay na daw tayo ng sa eyebrows. So, yung eyebrows ko guys, yeah, it's already thick.
Oh, thick.
So, blessed ako sa ano, sa eyebrows. Hindi ko kailangan mag-drawing-drawing na ganyan. So, yung ilalagay na lang natin is yung parang, anong tawag nito, B? Yung parang gel lang siya. Just to purma, just to purma.
Yeah, eyebrow gel. Clean it up.
Pag ganyan ba?
Purma naman imo, yeah.
Okay. Ay!
Purma naman imong eyebrows.
Yeah. So, yung eyebrows ko guys, hindi na talaga siya kailangang sulatan, whatever, yung mga, ano sa tawag anak, B? Yung, yes.
Eye, uh, eyebrow pencil?
Kasi, meron na siya. I, I mean, <laughs> ganyan na yung itsura niya guys. Oh, yan. Oh, yan na talaga. That's my original eyebrows. <laughs> Lagyan na natin yung kabila. Ayan. Hindi pa naman ako. Okay. Ganito ba yun? And then, ganyan. Okay guys. So, ayun. Done na tayo sa eyebrows natin, no? Ang next is ang eyeliner. Yung ano pala natin, yung under eye, ganyan. Uh, maputla din pala siya guys. That's why pala naglalagay sila dito para lang ma-enhance yung mata nila. Ayan. Sa hindi pang ano guys, uh, itong mata ko guys, ito talaga yung secret ng aking pagka-pretty. <laughs> So, konting enhance lang sa kanya guys. Ayan. Gumaganda na siya. Diba?
Ay,
Para may kulay lang siya. So, mag, yung mata mo ay lively.
mm.
Hindi siya pale. Hmm, yan.
Ah, you did not get any.
Ah, naara, uy. Na-feel guys nako, be.
Wala. <laughs>
Na-feel na ko. Look, oh, dire ka, oh. See?
What?
Okay na na. Naa na lagi. So, after that, it says here, we use Doctor Mascara. So, nahirapan ako maghanap nito, guys. Pero dahil nandun siya sa vlog, hinanap ko talaga siya. Ito.
Oh.
Ito daw yung magpapa, ano sa mascara mo na hindi siya mag, ano na, mag, pag matouch mo ba na mukha na, uh, mag-smash or something.
Ah, musmudge. Yes.
Oh, yeah. Para siyang glue lang ba?
Transparent.
Glue or something.
Mm.
So, lalagay natin siya. Yan.
Ah, yan.
Usually daw wala na masyadong ganyan na buhok. Pero yung sa akin daw, <laughs> para pang eyelash sa taas. Yung kadami ng hair ba? Look, oh.
Mm, madami bitaw.
Sobrang madaming ano. So, kaya hindi na sila nahihirapan pag yung nagpapa-makeup ako. Konting enhancement na lang daw. Okay na. Sure!
So, yan guys. So, pag ano pala guys, kung dati pala na nag-makeup ako guys, para na pala akong artista guys. Oo. Ah. <laughs> Ayan, natapos na. So, after nito, maglalagay na tayo ng mascara. So, as you notice, ewan ko lang kung makita nyo ha, yung pilik mata ko. Wala pang mascara yan guys. Pero oh, oh, yung volume, oy, ang haba ba? Kita ka?
Oh, wow!
Be?
Mm-mm.
Oh. So, pag nalalagyan natin dito, mas mai-enhance pa yung volume niya. Oh, see? Oh my gosh. Para na akong nag-ano, what do you call that, be?
What the, ah, nag-fake lash, fake lashes.
Extension? Yes.
Oh, s- oh, bitaw. Wow.
Oh my gosh.
Oh.
Okay na?
Mm. Wow.
Wow, so pretty na ng mata ko, guys. See? Oh. Wow, makagwapa jud any makeup, guys. Pero matagal lang tayo matapos. Okay, so after nito, tapos na pala tayo, guys.
Tapos?
Mag-ano na tayo, mag-lip gloss. So yung lip gloss ko is from Focallure pa rin. Ayan. Nai-enhance lang niya yung nilagay natin kanina na sumobra sa blush. Ni-enhance lang niya.
Mm. Ko alam.
So, ito na yung final look natin, guys. Mm. Closer look. Sa mata. Mm. Yung pilik mata ko sa kabila, o tingnan nyo, nakikita nyo pa dyan. Mm. Tapos yung sa eyebrows. Ayan. Yung ano ko, yung blush ko kanina, guys, talagang hindi siya ma-obvious, no?
Oo, na-blend, na-blend lang.
Nag- nag-blend lang siya. So, yung lips ko lang parang masyadong mapula. Pero overall, parang no makeup look lang talaga siya.
At kapag uh, ganahan mo ng part two,
Yes, yes, B. Of course, kahit pa hindi nyo gusto, we will be <laughs> having, we will be having a part two.
eh,
Si Venice naman yung magme-makeup sa akin.
comment guys if you think that I'm gonna do better than her in the next vlog.
I think, <laughs> I think talaga kasi syempre naman first time to. But yeah, pretty talaga siya. Oh, ayan oh.
Oo naman. Of course, pretty naman dahil.
Mm. Yes, of course.
Among i-rate ang iyahang gibidyo.
Ay, oh, makuha ra siya, be.
Oh yeah, mag-rate in the end of the video.
ten out of ten.
Oh, kay mga mamog kwarta mo ng ten out of ten.
Ako kay nine point nine percent.
Bago ko mata guys. So, alo ayo ko.
Agay, agay, agay. Wala pa.
Ala, wa pa tanaw man.
Bago ko mata niya, nag-vlog man sila diri, gun lang ko mo rate.
Ah, mao ba?
Ako sa man, di na kayo maklaro, gisi ra gamay.
Ilan?
Mao ba, guys? Ay, pero, mm, sige.
Please like and subscribe.
Eh, ako. Okay, so out of ten, I would say a very big nine point eight.
Ay, thanks, love.
Wala lang gigitin.
Yeah, man sa dugri.
<laughs> Oh.
It's because um I I think it's really good makeup, but I don't think it's clean girl makeup.
Ah, okay. So, obvious na siya, no?
Yeah.
Kuhaon ako ang lipstick. I think sa lipstick na obvious.
Anyways, watch out for the part two that Mama's gonna post soon. And um, please comment down below on who you think is gonna do better.
Yes.
Anyways, thank you for watching.
Bye!
Bye!